Power spray, lababo yun eh.
Naku, ayan ang kumati na. Hmm.
Pare kaya pa spray. Dito niya pa yata.
Ah, so ibig sabihin hanggang dyan yung bubong ano. Simpleng simple lang. Yan ang mga farmer sa magandang buhay. Ito yung ating tinatrabaho ngayon. Update tayo. After ilang araw. Walang trabaho. Ngayon lang po uminit. Pero tingin ko maganda naman po ang uh, magiging panahon next week. Eh, sabi sa Pag-asa eh parang medyo malayo naman daw yung bagyo. Umangat daw, umangat. So, maganda yan.
Tina, drive lang.
Ah, magta-trusses na?
Oo, oh, parang umulan man medyo.
Oo. Oo nga.
Ay po, nag-layout eh pala itang itang lababo na.
Si Jonard wala din.
Pinabili ng ano, ng materyales.
Ah.
Half day lang yung hardware na yan.
Oo nga.
Kahapon sana, kaya lang busy si Jomar, luto pa.
Habang may nagpapalitada, si John John nag-ano, ano. Tama-tama, oh. Habang bakasyon, John, anong ginawa mo nung tagulan?
Titinda.
Ha? Sa tindahan? Mabenta, ano?
Na ano, matumal.
Ah, matumal ba?
Wala rin ano. Naulan.
Kala ko walang ginawa kundi anong mga tao. Mangutang. <laughs>
Hindi na nagpapautang doon.
Ha? Wala na kasi pagka ano, wala na yan, ano.
Mahirap.
Oo.
Mahirap, mahirap man eh.
Pag may utang sa'yo, pagbibili sa iba.
Hmm, ganun.
Tapos, <laughs>
Ganun naman talaga.
ay,
Pagka nang utang na, kali, na, nakalimutan ka na.
bawal utang. Sabihin mo na ilagay mo sa tindahan mo, bawal po ngayon mag-utang, bukas na lang. Nakapaskil lang. Para laging bawal. Laging bukas, di ba? So ayan, kahapon nagpalitada po sila dito. Ayan, yung likod. Okay naman na ata eh. Ayan. So ito, patabas na din natin yan.
Pero
Ah.
wala yung uh, mga jealousy niya ba?
Oh. Pero papa-sprayhan din natin ito ng Magnum dahil syempre baka mamaya may mga malaglagan ng uh, ito, mga langgam, mga farmer. May nag-comment kasi bakit daw pinapatay. Eh, pag di mo pinatay, anong gusto mo? Patayin mo o magpakagat? <laughs> Ang dami po.
Hindi ano sana.
Ayan, oh. Oh, oh.
Dapat sinukat ka ng...
Kapag nangagat yan eh, hindi, hindi po biro ang sakit.
Kaya mo rin.
Ha?
Hmm.
Sa, wala mo ba na?
Eh, mag magjalusita na mo.
Chay, chay. Si Leo nga, sabi, tol, bigay mo na yung sukat sa akin. Paggagawa ko, sabi ko, sabi ni Papa Yam, gusto niya jalousie na clear na, ano, kasi para maliwanag.
Baka nabubuksan mo.
Oo, nabubuksan. Niabalahin pa natin si Brother Leo.
Ita mo, ita mo bilang ng bilang na naman ka rin blade eh, yung nung pila niya eh.
May nabibili sa Shopee na ano eh. Pero maganda, doon na lang natin orderin. Sukat lang ibibigay yan.
Hmm.
Alam na nila yan.
Yung sa ano, sa lapad niya, walang problema. Yung problema dyan, yung taas niya, dahil yung blade niya.
Para pareho lang ang puso ko dito ang kahit ang reta.
Oh, sa raming makanyan, putang kayo sukaran, may kitang nga na mga blade.
Pag, pag ginanoon, ano po, ano? Oo.
Kaya ba't meta ng clearance sa one fourth kanito?
Baka tatlo lang yan eh.
May kabasyada ka ta kanyan eh.
Na, baka tatlo lang yan.
Hindi, hindi, tatlo siguro.
Ha? Apat.
Mga apat, lima.
Apat.
Ali, kahit ang itang pagkadati, stand niya eh.
Kasi pag yung ganun niya, pag
Na?
Ang ilo.
binaba mo, one, two, three.
Ali, atin yung basyada ito palang sarami, makalapat la
Oo, mga apat.
Ah!
retang takop ng makanyan.
Bla mo, ang bayan mo yan eh.
Wow, bala mo ang bayo. Lala mo naman yung basyada na kanita.
Apo. Go on.
Basyada. Tapos dito, Papa Yam, sabi ko, swing door na lang yung sa urinal para medyo may kaibahan, di ba?
Hmm. Double action sana, kaya sirain niya.
Alin yung double action? Ay, yung gumaganon.
Mga gumaganyan, ganyan, ganyan, parang salon, no?
Ah, sirain yun?
Isang swing door, pare.
Oo, retang kay, double action. Walat kilo yung paspas na. Retang spring na reta yung sirain na kayo.
Sirain daw.
Basta may pa, ay pamakasaksak yan.
Mahaba-haba pa to, itatiles pa natin.
Hmm.
Tagal ba sa ceiling yung tiles niya, kuya? Hindi na.
Titingnan natin. Parang magandang sagad eh. Mas gusto kong tingnan sagad. Pahanap tayo ng parang wood design. Nakasagad na.
Hindi, hindi, yung dito niya, harap at saka ano.
Sa loob lang. Yung harap, hindi, ano bang maganda niyan?
Yung open na to. So, siding, siding at saka harapan.
Ay, sa harap ano. Maganda din. Gusto ko nga yung siding, ano eh. Parang may palochinang sa labas eh. May design ng palochina para medyo bagay doon sa ano, terno, no? Pwede rin natin lagyan ng design. Ano kaya maganda?
Late, late matulog yung batang to. Nga, nga naman magising. No.
Mm, kulit na. Kikipaglaro na yan.
Oo, tamo kagabi.
<laughs> Takbo-takbo.
Layo ng ano ah. Tapos ayan, silipin natin. Bukas ay, uh, ano ba, bukas pahinga na naman tayo. It's Monday. Hindi ko alam kung mag, magtatrabaho bukas dahil uh, oh, pasok na. Bukas wala nang day off. Ah, ang haba na eh. Trabaho tayo bukas.
Sabi nga po sa kanila eh.
Oo. Ako babawi-bawi. Baka umulan na naman ng Biyernes, Sabado. Bagay, kung may bubong na to, makakapag-tiles na. Bili na tayo ng tiles.
Baka po nga Huwebes umulan eh.
Hindi, kung ma malalagyan na to ng ano, makakapagtrabaho kahit papano. So, medyo, ayan, nag-i-spray tayo. Maraming ano eh. Maraming langgam, nangangagat. Ah, naglaglagan nung nagtabas ka, no? <laughs> Yan yung sinasabi ko. Dapat pala yung power spray dinala mo, yung ano, yung di motor.
Hoy, itang power spray mo rin ha.
Para zzz, dala mo da lahat dyan, no?
Pang at makina.
Wow.
Yan na ma.
Kaya na yan?
Ibababo sana.
Oo, oh, yun, sa pool talaga lahat yan. So, ayan na po yung ating magiging ano, itsura. And then ito, tatambakan natin ng uh, kaunting graba. Tapos, uh, iniisip ko mag-stop muna sa construction eh. Uh, mabigat po masyado. Mahina na ang ano, mahina na ang uh, <laughs> mahina na ang babaw na ng balon mga <laughs> farmer. So, ayun, uh, pagkatapos nito, ano kayang diskarteng gagawin ko? Kasi syempre yung materyales po talaga mabigat din. Yung labor nga, eh, pinoproblema ko na yung materyales pa, di ba? So, stop muna tayo ng construction. At ayusin muna natin siguro ito.
Ito po, puputulin ko na.
Oo, putulin mo na din yan. Para pataas na siya. Lalaki ang mga bunga niyan pagka ano, uh, trim. Actually, mas maganda nga sa kanya yan eh. Uh, pabor yan sa mangga mga ka-farmer. Yung mga nagmamangga na ano, yung yung advanced uh, mango farming, makikita po ninyo hindi nila pinalalaki yung mangga nila. Maliit lang. Sabi nga nila, naku, patay tayo. Higad yun ah. Shetes. Ay, yari. Napiga ko na naman. Maliit na maliit oh. Yan. Meron na naman. Yan, mag-i-spray tayo ng Magnum. Ah, ano yan. Maganda sana yung ano na, no, yung ito yung nakuha eh. Ko, ayan na, kumakati na. Nadali ko yung likod ko. Kala ko dahon lang.
Wala power spray, mababo yan eh.
Naku, ayan na, kumati na.
Hmm.
Pare, kaya pa, pa spray.
Lapis parte ko lapis.
Atong ko na
May, ano yan, masyado silang dami oh. Oh, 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 oh. <laughs> Nasa ilalim ng damit. Naglaglagan nung ano, nag uh, nabulabog sila. Pero magaling ang Magnum ha, konting ano lang, mamatay sila. Dami! No. Aray, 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 aray. Aray, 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 aray. Mm. Kasi kailangan din tabasin yan eh. Kasi nga, pagka, ayun oh, may hagdanan pa pala in-extend doon.
Po doon, buo na rin po.
Ha?
Yung sa likod po, buo na rin po tanggalin.
Oo?
Patuloy pa itong patuloy pa.
Patulo. Sa'yo?
Mamatay ba, John?
Nang kuya. Kaya nga, pare, pare.
Dami.
Wala na.
Ano pinasag yung ini?
<laughs> Ah, yes, yes.
Robot pa.
<laughs>
Ako na ko na kaya, di makina.
Hello ba? Oh, mas maganda di makina. Yung...
Tangin na mamanik ko na.
Oo. Oh, ayan na. Oo nga, tumambay lang dito. Oh. Lobat pa. Oh, magiging maganda ito, mga ka-farmer. Ayusin natin yan. Tapos yung C R. Ayan. Unti-unti. Tapos ito, tataniman natin ng gulay yung harapan niyan. Magiging bahay kubo. Diba? Yung, yung, yung dito, future na muna yan. Saka na, ito na lang muna ang pagyamanin natin. Yung dalawang kubo na yan, plus yung kainan doon. Tapos ito, sana makapagpatuloy tayo mga ka-farmer kasi talagang uh, ang hirap eh. Hindi, hindi mo, hindi mo pwedeng bilangin yung mangyayari. <laughs> Hindi pa natin alam. Basta tayo, ah, actually nai-stress na nga din ako dahil syempre, lalo na ngayon talagang uh, tough times yung uh, inano namin ngayong August. Tag-ulan, kagaya kahapon, di ako nagpalit yun kasi ano eh, ma Ano, mabaha pa po yung mga dinadaanan, and then sabi ko yung panahon, oh, tapos wala din pong, alam ko wala din namang pupunta. So sabi ko Sunday na lang. Ngayon nga wala pang yung kay Kafarmer Olmo lang. Ito makukonsider mo lang ito na parang order lang po siyang buo. So, hindi talaga makukonsider natin yung sa kainan. So ayun, kaya sabi ko ano lang, mairaos lang natin at pag gumanda-ganda na yung panahon, malay mo lumakas-lakas uli. Okay na tayo. Basta makaubos lang po na isang malaki, okay na yon. Nakakaraos. Ganda pala pagka ano na, umaaliwalas oh. Ganda. Ganda din ang location niya. <laughs> Tama-tama ang location niya. Ayan na, lunch time na at baka makalimutan na naman na. Ayan, nangangalahati na po yung ating baboy. Kaunti na lang. Nandito din pala sila H B, Hito Beer and uh, Rochelle. Ayan. Kumain po sila. Nangangalahati na yung baboy natin. Ang ganda nga ito, matira din eh. Ito. Ano, naglaglaga na? Paano, ano sira?
Parplag ko yan. Parplag. Nakakaano.
Spark plug pala.
May bitin niya pa yata.
Ah, so ibig sabihin hanggang dyan yung bubong ano. Simpleng simple lang.
Dapat, ganun ka pa, yung pabang luko.
Ayun na, naglaglaga na.
Talagang tikamuan eh, koy.
Patay na.
Dala mo kay pare mo dun.
Ay, kaya na rin.
Ano pa kaya na rin eh? Happy na ako.
At na na naman.
Ano kaya natin gagawing ano to? Iniisip ko kung paano ko gagawing mag uh, conforme doon sa kubo. May palochina. Mumukhain natin na parang ano siya.
Tuturan siguro ko sa kaya. Alam mo na, agad-agad ako sa kanan ako.
Kain na kayo. dose na. Baka makalimutan na naman. Alauna na naman kayo kumain. Nung kailan ba to? Last Sunday. Nakalimutan. <laughs> Busy-busy po kasi. Te, eleven thirty nagdatingan yung mga ano. Talagang uh, na ano kami, na windang.
Leleng tanong.
Sabay-sabay. Pero ngayon smooth. Come and go yung mga ano customer natin. Ay, may hinihintay kami. Malaking grupo. Si Team Kabady at si Kafarmer Olmo. Alas dose daw. So ayun na, andyan na po yung mga request nila na naghihintay na.
Ay, doon kasi.
Ay, silipin natin tong patrabaho mga ka-farmer at bumuhos na naman ang malakas na ulan. Thunderstorm. Ayan. Pero bad news dahil grabe na naman ang yung sasakyan ni Maki <laughs> kanina. Puno ng <laughs> dahon. Grabe po ang uh, akasya, nagba, nag-aano na naman po ng uh, naglalaglag na naman siya ng dahon. So ano parang ang nangyari ngayon, ngayong tag uh, ulan, ang palit niya parang ano eh, parang salisi. May palabas na, may nalalaglag. So in, ibig sabihin hindi tayo gaanong maka, hindi kagaya nung summer na parang nakakalbo siya. So ngayon, parang ngayon may mga bago na namang dahon. Tapos at the same time may nalalaglag na. So ganun po. Kaya okay naman. Dulas. Ah, dulas. Maputik na talaga pagka tag-ulan. Ay, nagkalat na sila ng uh, kinalat na po nila nung lupa. Ayan. So ito, may trusses na tayo. Ayan. Ayan oh, nakakita niya, naka-trim na po natin. So yan, ikikip natin ng ganyan para naman eh hmm, 'di ba? So ganyan po ang mangyayari. Ayan. Tapos ito, sabi ni Papa Yam, yung double swing door pala, yung kabilaan, ang, ang problema daw nun, mabilis daw masira. So baka mangyayari, ah, uh, dito lang tayo, no? Kabig na lang, may stopper na lang siguro. Ganun na lang. Hmm. So baka magbubong na po muna kami para kahit papano, kahit ulanin man, pwede na tayong makapag-tiles, makakapag uh, uh, trabaho dito sa uh, baba. Ayan, ano pa ba ang kulang yan? After that, hmm, ayun na, bubong na lang pala ang kulang nito. Hmm. Bibili na lang tayo ng ano, long spanners. Long span. Ilan kaya ang haba niyan? Sana mayroon para at least eh, ano. Ang ilalagay natin ay, sabagay hindi pala pwede. Hindi pwede. Long span na lang tayo. Papawid ko pa sana pero di na pala pwede, no. Mali ako ah. Dapat pala nag Hmm, kung pinaganon ko pa ng konti, pwede siya ng pawid. Pero yan, okay na po, long span. Ang lalagyan na lang po natin dito, design nito, parang kahoy din siya. Para at least medyo ano sa mga paligid natin. Uniform sila. So hindi tat ano yan, ah, parang modern ano ng konti, pero may touch of ano pa din, para farm look pa din siya, no. Hindi ko nga alam kung paano ko isisingit yung palochina dito. Pero yung loob niya, nahanap po kami ng light color na wood design yung ano, yung tiles sa loob, yung wall niya. Tapos ito, di ko po alam kung paano ang diskarte namin dito sa labas. Pagka napalitadahan natin na natin kung ano magiging itsura niyan. Basta yung door niyan ay yung pintuan niya, sabi, sabi ko nga kay Papa Yam, sana kung makakagawa tayo ng pintuan na gawa sa palochina din. Pwede din po, ano. So, or aluminum na lang, magpapasukat tayo. Pero mas maganda sana kung palochina kasi nga gusto kong isingit yung palochina dito. Hmm. Hindi na ako nakapag-video. Medyo na-busy din po kami dahil uh, ano eh, medyo marami-rami din pong bisita. At ayun, ako naman po ay natutuwa dahil positive naman po ngayon. <laughs> Maganda naman po ang uh, benta. Kasi si Kafarmer Olmo, malaking tulong po yung ano. At thank you kay Kafarmer Olmo dahil uh, yung uh, ano ng, ng mga boys, parang ang trabaho po nila parang nakadalawang araw din kasi yung malaki din po ang binigay niyang pakonsuelo sa mga boys. Plus may one pang black label para sa mga sa kanila. <laughs> Ano eh, sa akin dapat yun eh, pasalubong. Sabi ko, bro, ano, hindi naman na ako umiinom. So sa bahay wala naman pong umiinom na. So bahala na kayo dyan. <laughs> So ayun, ah, thank you Kafarmer. Ah, hope to see you again syempre. Ah, may order din po siyang lechon para kina Maki sa binyag, and then uh, meron din po siya atang pang despedida pa, para sabi niya, basta tingnan natin. So ayun, maraming salamat sa iyo. Thank you, thank you. Tapos bukas may trabaho po tayo mga ka-farmer. Yan, may trabaho tayo dahil uh, hindi natin alam kung uh, ano ang kalalabasan ng linggong parating. Sabi ko, bubungan na yan para kung just in case masungit ang panahon, makapagtuloy-tuloy na yung C R. Kasi kagaya kanina, ang dami na naman pong ano, mag-C C R. So pila na naman. Kaya sabi ko may rush na yan.
Tapos uh, titingin natin kung anong pwedeng uh, mini projects lang na ano. Bahala na. Uh, tingnan natin kung anong susunod. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Wala palang raffle ngayon mga ka-farmer. Ayan yung announcement sa raffle. Ah, uh, last na po muna yon at uh, sabi ko nga next week na mapupuno naman na siguro yon at uh, maano naman natin. So medyo marami-rami pang kulang sa one to ninety at one forty. So after that, wala na. So yung mga gustong uh, tumaya na ano, ay last na po muna yan. Baka after two months na muna tayo para magpahiyang muna tayo. So ayun, anuhin nyo na po. Mag uh, humabol na kayo kahit isang numero para sa last ano natin, eh makasali kayo. Okay. Okay, ci vediamo domani.